Malaking balita ngayon sa mundo ng siyensya, laman pa ng iba't ibang international sites. Kasama na ang The New York Times sa Amerika at B B C sa Europa. Ang mga tinatawag nilang giant shipworm na natagpuan daw dito sa Pilipinas. Sa unang tingin, aakalain mong mahabang sanga lang ng puno. Pero ito pala ang puting shell ng pinag-uusapang misteryosong nilalang. At kapag maingat na binasag na parang nilagang itlog ang shell nito, lalabas ang laman na parang mahabang itim na bulate na pwedeng humaba hanggang limang talampakan. Ito ang kinagugulantangan ngayon na bago raw na sea monster na tinawag nilang giant shipworm o Copus polythalamia. Base sa inilathala ng microbiologist na si Dan Distel sa Proceedings of the National Academy of Science sa Northeastern University sa Amerika. Ang mga kakaibang nilalang na ito, una raw napanood ng mga banyagang scientist sa isang programa sa Pilipinas taong twenty ten. Walang iba kundi ang ating pong palatuntunan, ang Kapuso Mo Jessica Soho. Ang hawak ko pong ito, shell o kabibe ng isang klase ng higanting bulate na kung tawagin nila, Tamilok. Ito'y nung una naming itinampok ang mga binansagang Giant Tamilok sa Kalamansig, Sultan Kudarat. Ang istoryang yon inilapit ng isa naming viewer. Ang haba raw ng mga misteryosong nilalang umaabot ng isang dipa.
Kalo, kalo. Ano po lasa, tay?
Ah, masarap, sarap.
Masarap talaga.
Dahil nahahawig sa Tamilok ng Palawan ang nakita noon sa mga patay na sanga at kahoy, tinawag itong Giant Tamilok. At ang kakaiba nga lang sa mga ito, sinisisid ang mga ito sa ilalim pa ng dagat. Kinakain ng hilaw,
Tay, ano pong lasa? Tamis.
niluluto,
Matamis, malambot, at maramdaman mo talagang sarap niya.
at pinaniniwalaan ding nakagagamot.
Pag ubos sa gamot ko, kung makapunta kami ng dagat, nagkakain din kami ng kuan, yung tamilok.
Pero noong taong yon, hindi pa tiyak kung anong klaseng nilalang ito.
Nakakain na po kayo nito?
Hindi, hindi ako nakakain yan.
Kaya sa linggong ito, matapos ang pitong taon, muling bumalik ang aming team sa Kalamansig para malaman kung ano ang kinalabasan ng ginawang masusing pag-aaral ng mga banyagang eksperto.
Sa pier ng Barangay Santa Clara, matatagpuan ang mga higanteng tamilok. Dati itong parte ng trosohan, pero nung nagsara ang ilang mga troso, naiwan sa pantalan. At makalipas ang ilang taon, doon na raw naglabasan ang mga higanteng tamilok.
Una, maliit lang kasi mababa yung tubig doon. Yung na-discover nila mayroon pala, doon, palalim ng palalim, doon pala yung makikita yung malalaki na talaga na ilang talampakan na tamilok.
Pinaniniwala ang endemic o dito lang sa Kalamansig matatagpuan ang mga higanteng tamilok.
I-preserve, protektahan siya at ipagbawal yung pagkukulikta, harvest doon sa uh, tamilok site.
Noong twenty ten, malaya pang nahuhuli ang mga ito para kainin o ibenta. Pero ngayon, ipinagbabawal na ang mga itong kuhanin sa dagat. Katunayan, taong twenty eleven, nagpasa ng ordinansa ang lokal na pamahalaan laban sa pangunguha ng mga ito.
Nagkaroon po ng assessment yung B F A R na validate na kailangan siyang i-preserve at i-protect.
Sa ngayon, tinatayang nasa higit isandaang piraso na lang ang natitira. At dahil mabagal ang paglaki at pagdami ng mga ito, kailangang protektahan para hindi tuluyang mawala ang lahi.
May pulutan na kami ngayon.
Katunayan, si Mang Ernie na dati itinampok natin na naninisid ng mga giant tamilok,
Ito makakayat yung dito. Ito lang ang alisin. Patuloy mo hanggang dito.
siya na ngayon ang nanghuhuli sa mga magtatangkang manguha ng mga ito.
Araw-araw, dito ako, umaga hapon, inabantayan ko po, proteksyonan po yan Tamilok dito po. Eh, hinapagbawalan na po ng barangay captain po, sa ni Mayor.
Pero kung sakaling may scientist na nangangailangang suriin ang mga ito, si Mang Ernie rin ang naatasang kumuha ng mga tamilok.
Si Mang Ernie naman, eh, kagaya ganun sa ating uh, S K show, magkaroon sila ng research. So nire-request lang po natin siya para yun lang po ang uh, para kukuha.
At ang kadalasan daw na nangyayari, matapos mapag-aralan ng mga tamilok, hinihingi niyang mga ito para gawing kinilaw o crispy tamilok. Agad na itinaktak ni Mang Ernie ang nakuha niya na umabot ng kalahating metro ang haba. Unti-unting lumabas ang kulay itim na laman nito at saka ito hinatak ni Mang Ernie. Hiniwa niya sa gitna para alisin din ang hasang. Si Edita naman ang isa sa pinahihintulutan na magdemo ng mga luto ng giant tamilok.
Ikuan ko lang na lutuin para kung anong lasa kung lutuin mo siya. Kasi karamihan sa makakuha kami ng ganyan, kinikilaw lang. Kaya masarap man. How about kung lutuin namin, baka masarap din. Kaya tinitesting namin na lutuin siya.
Pero ang kwarenta y siyete anyos na si Ed Clamen, naniniwalang ang giant tamilok ang nagpagaling sa kanya. Nung hindi raw siya gumaling sa iniresetang gamot, nagpatingin siya sa albularyo at sinabihan siya nitong kailangan niyang kumain ng mga laman dagat na mataas sa calcium. Doon na raw niya naisipang kumain ng mga giant tamilok. At sa loob lang daw ng dalawang linggo na panay ang kain niya ng kinilaw na giant tamilok, di umano, bumalik ang dati niyang lakas.
Pag-try ko na sige ako kakain ng umaga-umaga, yung tubig ko sa baga lumabas. Naghanap ng paraan ng maglabas, nagputok dito, nagputok dito, at saka dito. Mayroon naman dito x-ray sa amin sa Libak. Gintry ko na, buo, buo bumalik yung kwan ko, wala na talagang tubig.
And then in two thousand nine, bigla na lang, eto na kayo, si Jessica. Wow, talagang nakita, binanggit ang word na tamilok. Pero giant tamilok. Tapos nakita namin yung lumalabas yung mga ulo nila doon sa tubig.
Agad silang nakipag-ugnayan sa marine biologist sa Amerika na sina Doctor Dan Distel at Doctor Margot Haygood.
As of now, maybe dito lang sa amin. Hindi natin alam, baka sa ibang lugar, hindi pa na-discover.
Mula noon, taon-taon na raw bumisita ang iba pang mga scientist at eksperto sa U P M S I o ang University of the Philippines Marine Science Institute.
We got together with some U S researchers to study this time yung bacteria that are found in these mollusks. So bukod sa shipworms, inaaral rin namin yung mga bacteria.
At matapos nga ang pitong taon, base sa kanilang research, nabibilang na sa mga mollusk o yung mga laman dagat na may malambot na laman at may matigas na shell katulad ng suso at tahong. Tinawag din nila itong giant shipworm. Bagamat hindi katulad ng ordinaryong shipworm o tamilok, ang mga giant tamilok ng Sultan Kudarat hindi kumakain ng kahoy. Wala kasi itong bibig dahil selyado o nakatakip ang magkabilang dulo nito. Meron din itong dalawang siphons na pinaniniwalaang parte ng kanilang breathing system.
Very unique nga. Nakita natin siya sa isang lugar na merong decaying matter. Paano naman siya lalaki ng napakalaki kung wala siyang source of energy and nutrients? The secret lies in that bacteria that we found, the sulfur oxidizing.
Ang pagkakaroon ng bakterya sa gills o hasang nito ang siya raw tumutulong para ma-digest ang hydrogen sulfide sa mga nakatambak na troso, na siya ring sinasabing dahilan kung bakit nabubuhay at lumalaki ng husto ang mga tamilok.
Kasi according to them, this is a potential for pharmaceuticals, no, yung paggawa ng mga antibiotics later. Maybe if that particular bacteria can be cultured later, that will be source of uh, mga medicines natin.
Higit sa lahat, itinuturing na malaking bagay ang pagkakadiskubre sa mga giant shipworm. At ayon sa mga scientist at researcher, tinitignan nila ang posibilidad na mapagkunan ang mga ito ng bagong mga gamot. Kaya naman importanteng mapangalagaan ang mga nilalang na ito. Samantala, makakaasa po kayo na kapag may kakatwa o kakaiba, tutuklasin natin yan dito sa ating programa para makatulong sa pagdagdag ng bagong kaalaman.